Ayan. Durugin natin yung sampalok natin para maasim na maasim. So, ayan, medyo maasim na siya guys. Lagay na natin yung ating okra na pinitas ko dyan sa aking tanim. Yung ating mustasa.
Huwag ka naman dito dyan. Huwag ka video, video.
Pinitas ko din sa aking tanim.
Huwag ka naman mabit.
Hintayin natin maluto.
Huwag ka naman video.
Luto na yung ating mustasa at saka okra. Ngayon, ilagay na natin ang ating isda. Ayan. Sinigang sa sampalok. Pakuluan lang natin yan hanggang maluto yung ating isda. Yung mga sinahog ko, libre na. Namitas lang ako dyan sa tabi ng bahay. Pakuluan lang natin. Hintayin natin maluto ang isda. Tikman ko muna to guys kung anong lasa.
Madaming
Hmm, perfect na. Perfect na ang ating sinabawang isda. Hintayin lang natin maluto yung ating isda. Excited na ako kumain.
Pa ako naman.
Sinabawang isda sa bunga ng sampalok. Ito yung sampalok niya guys. Oh. Sakto lang yung asim niya. Okay na to guys. Luto na ang ating isda. Ahunin na natin. Lagyan natin sa ating table table. Ayan. Wait, kukunin ko yung sandok natin. Ayan, look at that guys. Luto na ang sinabawang isda natin. Tara, kain tayo. Ayan, luto na. Luto na siya. Let's eat guys.